Huwag, baby ko! Madumi! Hindi sinusubo yan! No! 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 Turumbanggi! Turumbanggi! Turumbanggi!
Ako hindi nakakahiya ito. Inanak!
Oh, yung mga.
Aba, halika sa akin. Bigyan kita ng libo.
Galante! Galante ang ninong!
Sabihin mo, will you marry me?
Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Kami po ni Leah ay papunta ngayon sa bangko dahil nung nakaraang buwan nga po ay yung aking sahod ay hindi po pumasok sa aking bank account. Ay lalapit na nga po kami kay manager para po makahingi po ng advice kung ano po yung maigi pong gawain. Ayan na po si Leah. At inaantay pa po namin si manager at wala pa.
Pala si manager. Pero bago po ako pumunta dito, ako po yung nagtanong. Sabi, pwede nga daw po pumunta at hindi naman busy. Kaya lang bigla pong lumabas. Siguro pinilit. Hintayin na po natin. Maganda po yung makausap po natin siya mismo para tayo makahingi ng advice kung anong gagawin.
Oo. Salamat, Leah. Alam ko ikay may trabaho, pero ikay aking naaabala.
Okay lang. Buti po tayo walang meeting ngayong umaga. Kaya available naman po. Sana dumating na si manager. Oo, mausap na natin. Huwag po kayo mag-worry kasi sana maayos natin.
<laughs> Salamat.
Much, much, much later.
Ayan guys, bali nakalabas na po kami ni Leah at nakausap na namin si manager. Inaantay, ay, bena para si Bossing. <laughs> Tara. Ayan guys, dahil mag-aalas 12 na, ay kakain po muna kami dito sa kainan sa Parang. Dito na lang po kami kakain at luto na.
Opo, maganda po dito, ate, pala. At ano, first time ko rin po makakain.
Ako din, first time dito. Parang nakakagutom. Order na po tayo. Alin ang sa iyo, bossing? Kain na po.
Tapos na po kaming kumain. Salamat, Leia, sa pagsama sa akin sa Land Bank.
Welcome po, ate.
Mamayang hapon ay punta na lang kayo dun sa bahay at si Milot ay mamimigay yata ng kaunting pasalubong.
Wow!
<laughs> At saka,
<laughs> At saka excited na kaming matagon niya uli si Teo Teo. Opo, kaya gusto po namin makita.
hindi naman <laughs>
Saka po mamaya ate, ay di try po natin uling kumontak sa customer service ng Citibank.
Oo, mag-email tayo mamaya.
Mag-email po tayo. Nandun na rin naman po ako mamaya. Sige po. At si Sis Janet pala ay meron din po mga advice po sa atin. Pwede rin dyan po tayo tumawag mismo sa Citibank. So lahat po yun ay susubukan natin gawin.
Salamat, Leia, sa pagtulong sa akin sa
Sige po. Thank you po sa libreng lunch.
<laughs> paghanap ng aking sahod.
Pray natin po. Sana ay maayos.
Yan, bali kami po ni Bossing ay nandito na sa bahay. Mamayang hapon po ay magluluto ako ng adobong pusit. At ang Team Hitik po ay dadayo dito mamaya. Gawa ng namiss daw po nila si Teo. At saka talagang pinapunta ko po rito dahil ibibigay na po ni Milot yung mga kaunting pasalubong po para po sa kanila. Yan, at magpapatulong na rin po ako kay Leia na mag-email po sa Citibank. Gawa nga po ng yung sahod ko nitong January ay hindi pa rin po pumapasok. Ayan po, bali magluluto po ako ng pakbet. Bumili lang po ako sa bayan ng 3 balot. At meron din po tayo ditong pansit. Ayan guys, meron din po tayo ditong atay balunan. Ayan. Ito pong ating lulutuing pakbet ay lalahukan po natin itong tinuyong balaw. Ayan, ito po yung dala po ni Namilot galing po sa Zambales. Ayan guys, bali magigisa na po ako ng bawang at sibuyas. At magluluto na po tayo ng pinakbet. Ayan po, at luto na rin po itong ating pakbet. Sarap. Dito na po si Nanorly.
Hi!
Saka si Seth.
Mahalan!
Pera Balis.
Pera ba? Saan kayo? Mahalan! Ano? Ha?
Sino yun, baby ko? Kilala mo pa?
Oo.
Ha? Kilala mo pa, baby?
Hindi na dali. Eh, huwag ka na maya. Come here. Oh, aba!
Lumaki na po ako ng isang buwan.
Aba, binata na ang aming baby. Oh, aba. Pero usog.
Gusto na ay bababa na.
Oo nga, oo, nababa. Ay, sinin, sinin.
Nagwawala.
Wa.
Oh, kakakalo ko pa eh.
<laughs>
Iya. Ay, sus naman. Pati nga nanti.
Show your teeth.
Oh, ay laki na agad.
Pero usog.
Kakapanibago si Teo. Damulag na.
Ako po'y mag-iisang taon na. Kaya po ako'y malaki na.
Ay, sus.
Magwa 1 year old na po.
Ay, sus naman, ay sus. Ay, sus, ay sus, ay sus. Ay, sus.
<laughs> Magwa 1 year old na po.
Ika na ulit. Ika na. Ika na. Yes naman. Abo. Lalakad na.
Lalakad na.
Kaunting tagay. Ang pulutan po, adobong pusit, adobong atay, balunan, at may mani.
Pangulam. Abaluna.
Pritong mani.
At na. Meron pa.
At may...
Pindang damulag, yung galing kay Kabeli.
Ayan po. Nandito na rin si
Balata.
Kuya Taran.
Eh, huli.
Nandito na po si tatay. Tsaka po si nanay.
Asahin na daw, sir. Wala daw kayo pabrato.
Ay, nako.
Leo, bless mo na ikaw sa lulo. Bless.
Oh, bless daw, bless daw.
Bless.
Sabi tayo sa akin ay.
Bless daw, tatay, bless.
Bless sa lulo.
Okay.
Yun na ba yung kay
Oy, alam pa. Oh, sa lola.
Bless sa lola. Bless sa lola.
Bless sa lola.
Ay, abutin na kami.
Bless. Aba, ay, abot na kay lola.
Aba. Bless kay Lola, bless kay Lola. Bless sa tito.
Oh, na-bless.
Siguro, ito at may pera.
Ay, kaya nakatingin sa sombrero.
Ay, ako may manok ito. Bless sa tito.
Nakatingin sa sombrero si... Yun.
Ay, very good. Galing naman ang aming mahalan.
Pasok kayo sa loob.
Hindi na makadalawa na.
Hindi ka nangilala sa lola. Ha?
Coronado na ba?
Na ano na yung paano na ito.
Maling.
Dito ka, tatay, at sa kalapit ni
Nakakaano na ito.
Yan na, yan na, yan na.
Emil.
Oh, yun na lang. Yung kan dito, gawin nyo.
Dito ang dito.
Ganda nung panalo yung muna. Ano ba yung...
Uy, sus! Nguso daw, nguso.
Muso daw.
Nguso. Uy, sus! <laughs> Ay, gigil ikaw, gigil. Uhu! <laughs> Bless sa Tito Eric.
Yan, bless Tito, bless.
Bless sa lolo.
Bless.
Lolo.
Oh, very good.
Ah, lolo na nga pala ni.
Kaya pero asog.
Pero balik.
Kanini bago na kita kagigising.
Maging kagalingan po ng may mga nararamdaman, maging biyaya po sa bawat isa ang pagkain na ito at hiniling po namin ay balik ito ng siksik, liglig at umaapaw para po sa naghain. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain na po.
Kain na na! Okay po.
Kain na na.
Upo kayo din ah.
Wow! Pinakbitar.
Dito na lang ako para konti lang kain. Ay, si Emil.
Ayoko na ibalaw. Tsaka sardinas.
Busay, bayad? 1K.
Kain na po tayo.
Kain na, Emel.
Eh, mga nagiinom.
Doon ate, meron pa rin kayong gasol sa ano, sa palisdaan.
Minsan kami doon nag-aalmusal eh, kaya
Mahalan.
Tawagin ninyo.
Wala nang kalabasa.
Wala nang kalabasa. Ayan po, at nakakain na rin po si Namilot, <laughs> si Bahal, saka po si Leia.
Hello po.
Yan, at nandito na po si Nakagwapo lang at si Kadilag. Ang ninang ni Teo. Sino yun, mahal ko? Ah. Bless daw ikaw, bless. Wow, na-bless naman. Bless, bless. Bless daw ikaw, bless. Na-bless naman siya.
Wow!
Ate, ngayon ko lang po maibibigay. Para po ito sa inyo.
Wow! Hoy, ano ito? Laki naman.
Chicharon.
Oh, laki. Salamat. Tapos ay may pulboron.
Pulboron.
Thank you.
Ah, dito naman kay Bunso.
Wow. Meron din si Bunso.
Tingnan mo kung kasha.
Salamat, Leia.
Thank you, Ate Leia. Kasi ito large. Yun, no?
Ba, maganda, Bunso.
Oo, wow.
Ito ay extra, extra, ano.
Ayun, botones.
Extra botones.
Pang Monday.
Salamat, Leia.
Welcome po.
Tikman ninyo itong bigay ni Leia ang ano ah. Si Charon.
Hindi, buksan na natin lang sa munggo tsaka tayo.
<laughs>
Ayo,
Oh, tig-isa. Kaya, <laughs> pumili na kayo ng malaki.
Meron ba titira? Hindi ako maka...
Oh, lutong. Malutong pa naman, ano eh.
Meron pa yun.
<laughs> Gabraso, ano eh.
Malaki.
Bigyan mo sila.
Kakain pa rin ko.
Sarap. Nakarinig lang ako yung lutong ay.
<laughs> Ikaw to. Ba, kuha kayo. Ay,
Sino kasama mo magbalik? Ito lang ko.
Yan maganda pang munggo doon.
Sarap pang munggo. Patikim niya ako.
Munggo pa yung kinakain ah.
Kinuha. Maliit lang. Ba, napakalutong nga, ano.
Pero mo nang maaga.
Grabe, napakalutong.
Niuwa.
Gusto ba yan?
Oh, laki na ito.
Bigyan mo na pati.
Napakalutong. No, buto.
Oh, aba.
Oh! Pwede nga, Bunso, iharap mo sa akin. Bunso, iharap mo sa akin. Oh, laki.
Malaki.
Sawa Ano yan?
Tita ko din.
Oo, hawakan mo ang malot.
Malaki naman, masarap.
Parang masarap dito, may suka, han eh.
Pisangay mo, pisangay mo.
Ito po, kuya.
Bigay mo dito sa magiinom ako, yung malaki.
Oo.
Malutong po wala.
Malutong pa naman ito yan. Ikaw, tignan mo.
Malalaki.
Oo, ito masarap, mangga.
Masarap nga ang mungguhan.
Masarap na munggo sa akin, Jerry.
Ayan guys, at kami po'y tuwang-tuwa.
Yes!
Yay! Thank you Lord! Na-monetize na po si Hycen.
Monetize na po.
At maglalagay na po siya ng mga ads. Pwede na pong lagyan ng ads yung kanyang mga video.
Pag po makikita po ninyo, halimbawa ito, paano mo malalaman? Nakalagay doon, monetization on. Ayan po, on. Ibig sabihin, pag may dollar sign na na gano'n,
Kumikita na. Ayun, thank you
Yeah.
Thank you po. Thank you po sa Panginoon.
Lord.
Kana Ate Nels po. <laughs> Si Leia, ako'y nagpapasalamat po sa inyo, sa mga subscribers, viewers na lagi po nakasuporta, nanonood sa akin. Napakalaking tulong po yun sa akin. Thank you po sa inyo.
Ay, mangga.
Salamat po.
Si Hycen ay kaninang umaga nung mag-chat na sabi, no, di ba't kinongrats natin, honey?
Gawa ng ang ano po natin ay kagabi nga ba?
Oo, kagabi lang.
Kagabi po, nagpunta ito sa Nakar para nga po magpatulong.
Oo.
Dahil doon po kasi sabi nila sa area, walang signal hani po yung halimbawa pag magte-text, text, ay sa text kasi dumarating yung code eh.
Oo. Oo. Oo.
Pag mag ano ka. Ay, di nagpunta po siya sa Nakar. Inintay niya ako'y makalabas ng opisina. Talaga naghintay siya.
Oo.
Ganun po siya, nakikita ko sa kanya yung pagiging, yung porsigido at saka yung kanyang eagerness talaga na ma-monetize yung channel niya.
Mm. Oo. Mm.
So, sa awa po ng Diyos and thankful po tayo kasi ang bilis. Kagabi po nung nag-apply po kami, 3 steps po kasi yon.
Mm. Mm.
So, okay, yung step 1. Step 2, in progress. Sabi ko, sige, okay na kasi nakalagay naman doon, could take up to 2 to 3 weeks.
Oo, sa atin ay parang siya yung pinakamabilis.
Opo, abay,
Gawa ng, ako'y tanda ko, ako'y after 3 days.
opo, may mga ganun po eh. Abay,
Yung iba ay after 3 weeks.
opo, yun nga po. Ang nakalagay po doon, maximum ay 3 weeks.
Mm.
Tapos ay di, kaninang umaga po, nag-update siya na check na yung number 2.
Oo. Check agad, honey.
Tapos ang nakalagay ay in review. Ay sabi ko yung pangatlo, hintayin na lang natin.
Oo.
Malapit na rin yan. Pero actually, nakalagay doon po, could take up to a month. Yung iba yung nire-review yung a month.
Oo. Oo.
Abay, wala pang ilang minuto, ay maya-maya eh.
Tapos ay in-screenshot niya at ipinasa sa ating GC ay nakalagay ay you're a partner program.
Opo.
Sabi nga eh, YouTube partner program na nakalagay.
Opo, YouTube partner. Opo.
Ay sabi natin congrats, di tayo kanya-kanya ng congrats, congrats.
Congrats na, opo.
Ay sabi ni Hycen ay naiyak daw siya. Ay nga, naiyak na naman.
Oo.
<laughs> Ayun na iluha ng kaligayahan.
So, pag nakikita mo, Hycen, yung halimbawa ito, nag-upload ka, makikita mo na earnings sa pag merong green dollar sign.
Mm.
So, yung kanina, in-on natin yung pag-on ng ads and then meron tayong option doon. Ang chinus natin ay all videos. Kaya lahat ng previous videos mo, pag may manood uli nun, earn ka na nun.
Oo.
Place ads during video para yung sa gitna. Sige nga ate dito sa ano. Ako'y masanay ay sa ano maglagay.
Ah, sa laptop.
Opo, dito ka, Hycen.
Ay, dito ka, halika.
Yan, tuturo naman po ni ate. Masanay po ako maglagay ng ads ay sa ano ay.
Ay, teka, hawak nga Hycen, ito akong magsasalamin. Ito na yan, mami.
Thank you nga po pala sa mga pusit.
Ay, kaya tuturuan ko, ikaw ang pumindot. Ilagay mo dun sa isang vlog na hindi pa naka-on. I-back mo.
I-back muna natin.
Mamaya nagtuturuan pa.
Halimbawa ay yung luma muna, hani ate.
Dito ah.
Halimbawa, sige po diyan. Luma muna ano.
Pindot mo yung view all. O, alin diyan ang hindi pa yung wala pang...
Ayun. Prito.
Ito. O, sige, alin diyan.
Ay, meron na. Pero pwede naman natin muna anuhin.
O, yung munang ito muna ah.
Halimbawa, kunyari, zero muna.
Kunwari, ilalagay muna natin sa...
I-off mo po muna.
I-off ko muna para alam mo. Ayan, ako po'y nagpatulong ulit kay Leia sa pag-i-email dun sa...
Opo. Citibank na po tayo nag-i-email ngayon dahil kanina po ay tayo may galing sa Land Bank at tayo po humingi na ng advice kay manager and muli po nagpapasalamat po kami sa inyong assistance.
Oo. Mm. Oo. Mm.
At ang advice nga po sa atin ay talagang dumiretso na po sa Citibank.
Oo.
Dahil yung kanilang base po din dun sa kanila ay sa main office ng Land Bank ay talagang walang pending transfer.
Mm. Walang pending.
So dahil po yung based sa Swift message na binigay sa atin ng Google AdSense ay ang bank talaga ay nakalagay doon Citibank. Kaya po sa Citibank po kami ngayon lalapit para mag-request ng trace.
Mm.
So, ang ginawa po natin ngayon, Ate Nels, dahil tayo po nag-email na previously sa Citibank Singapore, ay nag-reply po ako doon sa kanilang in-email.
Mm.
Dahil meron po silang binibigay doon na parang instruction na hindi naman po natin magawa dahil wala tayong Citibank account.
Oo.
Parang may app na pupunta ka doon sa app na yun, maglalagin ka, tapos doon ka pwede ka mag-chat.
Mm.
Yung parang siguro katulad din sa ano, makakapag-chat ka sa kanilang parang telesales representative.
Oo.
Ay, ang problema, hindi po tayo makalog in dahil wala tayong Citibank account. So, yun po, nag-reply po ako ng gano'n na wala po tayong Citibank account at ang account natin ay Land Bank. So, nanghingi po tayo ng advice. Tapos po, nag-email na rin po tayo sa Citibank Philippines. Hindi ko lang po sure dahil nagtatanong din tayo kanina sa Land Bank kung alam nila ang email ng Citibank or contact number, ay wala rin po naman silang maibigay. Wala, hindi din daw po nila alam.
Hindi rin nila alam.
Kaya po kami nag-Google lang.
Oo.
Sana yung sa Google kasi marami kang makikitang email or contact number.
Mm.
So hopefully yung email na email natin ay tama po. Parang customer service siya ng Citibank Philippines.
Oo, at sana may mag-reply.
Sana may mag-reply para po makatulong naman sa amin.
Oo. Mm.
Kasi ang sabi nga po, kung may meron naman anong swift message ay kailangan lang siyang matrace.
Oo. Mm.
Ayun. So, ang isa pa pong option pag hindi po talaga ay pwede na nating try nating tumawag sa customer service po mismo.
Mm.
Hindi lang po tayo makatawag ngayong gabi na eh.
Oo. Tsaka walang signal dito.
<laughs> Opo.
Hmm.
Sa Nakar, pag nasa Nakar po kayo, ay tawagan po natin.
Oo.
So, sana naman ay maayos na.
Kaya yun, mm. Hanggang ngayon wala pa rin.
Pero basta patuloy tayo manalangin ate, and we're praying na maayos din ito soon at pumasok na yung sahod na yun po sa inyo.
Mm. Sana nga. Sana nga. Ako ay nalulungkot at kayo eh parang kung saan na napunta, parang naglaho, parang bula.
Opo eh.
Ah. Buti sana kung makikita ko doon na pending o kaya hold. Ganun, ay wala naman.
Pag po ate, halimbawa, nag-email na tayo ngayon sa Citibank Singapore, Citibank Philippines, tapos tumawag na rin tayo sa Citibank customer service at halimbawa may makausap tayo, depende sa maging kanyang feedback.
Mm. Oo.
Ang isa po nating option, babalik ulit tayo sa kay YouTube at Google.
Oo. Mm.
Nasasabihin natin na hindi natin malapitan or walang bank na nag-ano para baka sila ang makatulong sa atin para mag-trace.
Oo. Oo, sila na ang mag-trace eh.
Ayun po. Sa pray lang po tayo.
Mm. Sana nga eh, maging magkaroon na ng linaw kung nasaan na.
Ng linaw. Ayun po. Although medyo nandun pa rin tayo ate sa walang linaw na part, ano po, at pero hindi po tayo nawawalan naman totally ng pag-asa dahil marami pa po tayong mga pwedeng gawin, ano, kumbaga katulad po na binabanggit ko, meron pa tayong mga pamamaraan na pwede nating gawin, opo, para mabigyan ng linaw yun.
Oo. Na pwedeng gawain.
But at the same time, di naman tayo rin malungkot ngayong gabi dahil bukod sa marami pasalubong si Melot sa atin, sa Kasibal, ay happy tayo sa blessing ni Hycen dahil talaga siya ay monetize na kanyang channel.
Ah. <laughs> Oo. Na-monetize na.
So, panoorin niyo na lang po sa YouTube channel ni Hycen, Hycen Servida.
Ayan. Hi, Sen.
Ano yung detalye. But we're so happy for her. At marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta.
Mm. At ako'y nagpapasalamat din sa iyo dahil ikaw ay laging nadiyan kahit may trabaho ay
Opo.
Siyempre po, para po sa inyo.
Laging nakasupport sa akin. Sa totoo lang, hindi ko na rin alam kung anong gagawain ko.
Opo.
<laughs> At ako'y parang nawawala na ng pag-asang babalik pa yung sahod ko. Pero salamat at ano, ako'y tinutulungan mo.
Welcome po. <laughs> Sana maayos na po natin.
Sana nga.
Opo.
Sana nga.
Magkaroon ng linaw itong mga ito.
Ay, bakit pa mag-abroad? Ano
Oo, yun ang gusto daw nilang papakinggan na yung pinapanood mo, bakit mag-abroad?
Ay, bakit mag-abroad? Ang buhay narito pinakamasarap sa atin.
Yun. Masarap ang buhay.
Ang buhay narito sa atin.
Tama, narito ang buhay
Sorry.
Hindi ka mag-abroad.
sa atin.
Ano yun, ako?
Yung pera ito.
Napakasarap na. Magpaniwala sa kayo yung mag-abroad. Akin, ayusin pa yung pamilya ko. Ang pamilya mo yun na. Wala na kayong ayusin.
Tama. Tama yun.
Kaya tara, ano, sabi nga, will you, ano?
Yo! Ito, ito.
Ha?
Ako hindi nakakaya. Ito, inanak.
Oh, yung
Ito! Babalik ka sa akin. Bigyan kita ng libo.
Galante! Galante ang ninong!
Sabihin mo, will you marry me? Ito, ito, bibigyan ko talaga. Ay, talaga dito. Itinatawad ko.
Galante ang ninong!
Oh,
Ninong talaga.
Ay, hindi talaga kukunin na.
Hindi, totoo. Gusto ko, ayaw ko kayong mawala sa
Yeah. Salamat naman, salamat.
Ako ayaw ko lang kayo mawala.
Oh, salamat, Ninong.
Ako yung ninong, ninong, pag kayo wala.
<laughs>
Ay, hindi, nakitibigyan na.
Oh. Ay, tagay.
Ayaw ko kayo mawala. Hindi, ganito.
Oo.
Ayaw ko kayo mawala na ako hindi wag ang ninong.
Yun.
Ang gusto ko, pag ako ginawa ninyong ninong, kayo pa rin.
Yun.
Pero pag iba ang hinarap mo sa akin, ayaw ko na.
Oo.
Pag iba Kuya Taranan eh, pag iba ang hinarap.
Ayaw ko.
Oo.
Pero pag ngayon, babalik kita sa libo.
May offer na.
Bibigyan to.
Ah, bayong, bayong.
Ayan.
Ayan, oo.
Pero gusto ko talaga kayo.
Ayan, oo. At salamat naman, Kuya Taran.
Napakamahal ko kayo.
Oo. Ah, Ninong, salamat naman, Ninong Taran, sa mga payo mo.
Talagang kursunada ko kayong magkatuluyan. Kayo talaga, talaga.
Ninong.
Ang gusto ko kayo magkatuluyan para kay, alam mo, natin.
Pare ka, halika. Ba't bumalik? Ginukuha ko na.
Parang kayo, parang ano tawag dito? Parang hindi, ganito. Pag kayo nagsama, parang kayo napakasarap na buhay ninyo.
Hindi na kailangan
Pero kay,
Ba't maghiwalay pa rin?
mag-abroad.
Hindi ko pa nakikita, pero kayo parang hindi pa nagsasama, parang kayo totoo na.
Masaya na
Yun. Ay, totoo po yun. Totoo.
Parang kayo napakatotoo na sa buhay niyo.
Yan. Totoo po.
Pero kayo hindi lasing nga.
Oo po, abay.
Pag nakita ko yung buhay ninyo, parang kayo totoo na sa buhay ninyo.
Kami naman po Taran, hindi kami lasing din.
Uy, salamat.
Pero salamat sa inyong ano.
Ninong.
Ano?
Ninong.
Parang ko naman yung ginawa. Pero sinasabi ko totoo. Hindi yan totoo. Pag nakita ko yung tatlong kayo lagi na magkasama. Pero mali ka naman.
Oh.
Kami lagi na magkasama, eh, kami namawala pa sila. Pero kung totoo sa inyo, matagal na kayo nagkakasama.
Opo, oo.
Bihira ang magkatuloyan, ha? Kaya sabi ko, yan.
Yan. Salamat po. Masarap.
Yun ang inyong ingatan. Yung pagkakamali.
Masarap ang buhay.
May pagkakamali kayong dapat ingatan diyan. Ako hindi pa sa ako.
Pero totoo, at baka biglang makakita sila na, oh, gwapo. Ano eh? Baka biglang makakita sila sa
Oo.
Hindi.
Kaya pagka nagkamali, wala nang ninong.
Wala.
Wala nang ninong.
Ayaw din.
Wala nang
Pinapamahal mo siya, di ba? Ayaw.
Ano, yan po i-reserve mo na. Ano, doon din ay, doon din ang punta.
Ayun ang gusto ko.
Oo, doon din.
Madadagdagan pa niyo.
Saka ang ano, Ninong Taran.
Yo.
Yo. Yan ang Yan ay hindi pa tungkol sa pera.
Yan ang gusto ko pati.
Yung suporta mo sa amin, sapat na eh.
Tama, tama yun, tama.
Yung pagmamahal mo sa amin, sapat na eh.
It's not about the money.
Pero mas maganda kung may <laughs>
Galing.